Toy gun o baril-barilan. Ano nga po ba yung pumapasok sa mga isip natin kapag naririnig natin yung uh, salita na yan? Di ba po uh, ang maiisip agad natin ay yung uh, mga baril-barilan po ng mga bata na nilalagyan ng tubig o kaya naman ay yung uh, binabalahan ng mga dumidikit sa pader. Pero half truth lang po yan. Kasi pag sinabi po natin na toy gun, uh, meron din pong mga toy gun na para sa mga big boys. So yan po yung pag-uusapan natin ngayong araw na to. Dahil nandito po tayo sa isa sa mga sumisikat po na firing range, uh, airsoft firing range po uh, na matatagpuan po dito lang sa may puso ng Maynila sa Sampaloc. Napakalapit po at uh, madali pong puntahan. So ang pinag-uusapan po natin ay uh, ang three G Airsoft uh, firing range. Yan, so pupunta tayo ngayon sa firing range nila para maipagkwentuhan po doon sa mga uh, nagpasimula po, nagbukas po nitong firing range. Aalamin po natin yung history nung, uh, nung firing range na yan, no? Kung uh, how did they came up with the idea, uh, paano po nila sinimulan yung uh, firing range, paano nila binuo, at kung gaano ka-successful na po at gaano karami na po yung uh, clients po at uh, followers po ng three G Airsoft uh, firing range yan. So tara, pasukin natin yung uh, firing range mismo. Okay, yan. So nandito na tayo ngayon sa loob ng uh, mismong firing range. Actually, kanina pa kami nandito sa loob. Uh, medyo paggabi na rin. Nakapaglaro na rin kami kanina, nakapag-firing na rin kami kanina. So eto, katabi natin yung dalawa sa may-ari at uh, nagtayo nitong three G Airsoft range. Dito yan sa may, pwede pong mabanggit kung saan po yung location. Yan. Para at least do sa Mga interesadong mag-try out dito, mapupunta nila.
Ah, Ah, located kami sa Sampaloc, Manila, around thirteen twenty-three Miguelin Street, corner Laon Laan Street. Ah, marami, ah, ang pinaka, tag dito, ah,
Landmark.
Landmark.
landmark dito is yung Shell M. De La Fuente sa Laon Laan Street.
Ayun. Okay, so dito lang yan sa may Sampaloc, ah, gitna ng, ah, halos gitna ng Quezon City at Manila. So doon sa mga nagbabalak na mag-try out dito, hindi kayo mahihirapan kasi nasa gitna talaga siya ng, ah, commonly ng mga, ah, kung saan yung mga mata-, mataong lugar. Yan. So, ah, dito sa tabi ko si Sir Brian Canlas, ayan. Tapos, ah, dito naman sa bandan di-, banda dito naman si, ah, Sir J R Raquiza, ayan. So meron pa silang actually, ah, isang, ah, ka-partner pa dito sa airsoft range na tinayo nila.
Partner.
Ah, unfortunately, hindi po siya makakapunta ngayon for some reason. So silang dalawa po muna yung, ah, i-interviewin natin. Ayan. So ang gusto po natin malaman ngayon, ah, Sir Brian at Sir J R, ah, yung mga paano, paano nyo naisip tong lugar na to, bakit nyo naisip magtayo ng, ah, ng ah, airsoft range, ah, ano ba yung mga naging motivation nyo para, ah, buuhin tong ano, tong laruan na to?
Ah, bale ano lang, ah, yun una bumili kami ng airsoft tapos naglalaro kami sa tapat ng bahay tapos naisip namin bitin yung pwesto. Tapos ayun nag-offer lang yung isang kasama namin na sabi niya meron daw bakanteng lote, try namin lagyan ng mga parang para sa amin lang talaga dapat eh.
Hmm. Hmm, pan ano lang talaga.
Oo, pang sarili lang.
Oo, pang hobby lang talaga.
Kaso sa oo, sayang eh, malaki.
Ah, pang sariling exercise lang sana.
Tsaka yun, para magkaroon din ng ibang kasama, mga maging kakilala sa airsoft.
Mm.
Kasi wala naman kami talagang kaibigan eh. Na nakikita lang namin sa Facebook, may mga nag-airsoft. Gusto namin try. Tapos ayun lang, napabili. Tapos nag-try sa tapat ng bahay. Hanggang, ayun, naisip namin nga, in-offer nga tong pwesto, malaki. Ayun, nagtayo na kami. Tapos, in-offer na lang din namin sa iba para may mga kalaro din.
Hmm, okay.
Ah, magkaroon,
So originally talagang walang plano na gawin yung parang, ah, negosyo,
wala, wala. Wala.
Wala, wala lang.
pagkakitaan.
Oo.
Talagang pang ano lang, pang, eh, oh, mag,
Hobby, hobby lang.
Hobby lang. Ang plano talaga is yung kami-kami lang yung mag-exercise,
makapaglaro lang.
Oo.
ganyan. De, since nakita naman namin sa sa mga ibang group, sa ibang ah, Facebook page, ah, malalayo yung mga lugar kung saan sila naglalaro.
Oo.
Ah, mostly Cavite, Bulacan, Marikina, uh, ganyan.
Oo.
So, ah, figure out namin na in case naman na mag-open naman kami ng pangsarili namin, why not share it to others?
Mm.
'Di ba? Ah, Boundary ng Q C, boundary ng Santa Cruz, boundary ng Sampaloc, boundary ng Manila.
Mm.
So, pwede silang pumunta.
Oo. So talagang ano siya, na accessible kahit kanino.
Accessible siya sa para sa lahat. So, yung gusto lang magpunta, gusto mag-try, pwede sila pumunta dito.
Yun yung maganda, oo. Oo, kasi na-check ko nga rin, ah, medyo malalayo nga rin yung mga, ah, site. So yung mga kunyari taga Maynila, taga Quezon City gusto maglaro, sobrang layo, magastos, unang-una magastos yung, ah, pagpunta, mapagod, maubos ng oras.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Pa- pagpunta. Pagod. Lalo na pag commute ka lang, ganun.
Oo.
Ah, dito mostly naman, ah, one ride to all lang eh.
Mm.
Kung galing ka ng Q C, one ride ka lang papunta dito through Espanya. Kung galing ka ng Manila, one ride ka lang dito papunta ng Q C.
Mm. Mm. Okey. Tapos yung mga idea, ah, kamukha niyan yung mga mga plates na ginamit niyo, yung mga, ah, board, ah, ano 'yan sarili niyong idea or nanood-nood kayo for, ah, guidance or mga model na pwede niyong gamitin or ano ba, paanong paano 'yan?
Hindi. O una niya, nung sabi nga namin, oh may pwesto, may pwesto. So sabi ko, paano tayo magtatayo? Wala tayo alam sa rules.
Mm.
Sa, sa kung, kung ano ba dapat yung mga target, gaano kalaki, nung size, wala kaming idea talaga eh.
Ah, talagang zero. Zero knowledge talaga. Oo. Yung kung gaano ka kalayo, ganyan.
Tas si J R may kaibigan, sino nga yung tropa mo, J?
Ah, ayun, shoutout ka pala kay Rain. Ayun, si Sir Rain.
Ayun, di, doon kami unang nagtanong, tapos di nagsabi siya, bahala kayo, diskarte nyo kung anong, kung gaano kalawak yung utak nyo sa pagtayo ng, una nga, hindi namin alam ano bang tawag dito.
Oo.
Tawag ba dito stage? Kasi may mga narinig namin, may stage, may course, may ano.
Oo.
Di namin ano, yung, alam yung tamang term.
Mm.
Tapos hanggang nanood lang ng YouTube, nood-nood, mga review, yun, nalalaman
Ah, review, review, yan. Actually, wala nga kami talagang napagtanungan na person, in person, kung
na yung, oh,
Mm.
paano siya, wala.
yung sa kanya chat lang kasi malayo eh, no?
Wala talaga. Oo, malayo eh.
Nasa, saan ba yun?
Nasa Siargao siya ngayon.
Siargao.
Mm.
Tas, ayun, di, yun lang, YouTube, tingin-tingin, tas yun, nalaman na, ah, stage pala tawag sa isang buo.
Mm.
Kala namin per butas, stage.
Mm-mm.
Mm.
Yung pala, isang buo siya na yung course, kung hang, saan ka magsimula hanggang matapos, yun yung stage.
Mm-mm.
Okey.
Tapos pwede siyang multiple stage.
So, yun naman yung tatawag na ports.
Mm.
Yung ports naman per butas yata, di pa rin ako sure hanggang ngayon eh.
Per butas.
Mm.
Yun, per butas. Tapos pwede siyang multiple, katulad nito, tapos yun doon sa kabila, siya, pwede siyang gawing dalawang stage, o kaya hatiin mo.
Mm-mm.
Mm.
Basta start to finish stage. Tapos, ayun, hanggang may nakilala na rin namin si Sir Allen na, oh, Grandmaster, World Champ.
Uh, si Grandmaster ng uh, Team Lordman Shooting Team.
Mm.
Naglaro siya dito, <clears throat> tapos yun, napagtanungan din namin hanggang sumali kami doon sa paano nila, club shoot.
Mm.
Enjoy naman. Yun, may mga nakuha din kami idea na kung paano i-set up yung stage.
Mm-mm.
Mm.
Nagtanong din kami sa kanya actually, na kung an, tama ba itong mga ginagawa namin. Sabi niya okay naman.
Mukhang effective naman yung YouTube tsaka yung Google.
Oo, kahit wala masyado.
<laughs>
Pag kasi ah, zero talaga eh.
So, from scratch talaga, no?
From scratch.
Scratch talaga.
Oo.
Yun yung unang day.
Ni, ni hindi namin alam yung size ng alpha boards,
Oo, yung mga
Mm.
na meron palang mga different sizes sa plates, ah, meron rin palang mga different sizes.
Mm.
size, so standard.
Mm.
Yun, may mga standard.
Kasi may ano eh, may competition siya na international talaga eh. Meron talagang humahawak sa kanya eh.
Oo.
So may standard talaga.
Mm.
Mm.
Ultimo sa haba ng barel, sa laki ng board, yung distance.
Mm. Sa airsoft yan, ah, hindi sa
Oo.
Mm, hindi.
totoong baril.
Hindi, actually, ang ano, ang humawak din yung ano bang tawag
Talagang airsoft.
Sa compe, ah, parang I P S C rin ng Pilipinas, P P S A.
nila? Oo, yung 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 rules niya kapareho na sa totoong barel, international.
Same na same lang.
Oo.
So sa Pilipinas yata meron dalawang na ano na rules, yung P S M O C tawag nila, tsaka yung P P S A na
Dalawang klase, P S M O C din yung P P S A.
Mm.
Action Air. Pag sinabi Action Air, sa ano yun, airsoft side.
Action Air.
Oo.
Pero meron P- P P S A na real steel. So isang ano lang yon, isang ano bang tawag sa kanila?
Hmm, okey.
Ah,
Isang association, gano'n.
Parang association na nag sila yung guide talaga ng mga standards.
association. Mm.
Okey.
Ano yun, na
So hindi siya basta-basta lang na laro.
Mm.
international, international rules na
Ano siya talaga,
Oo.
talaga siya.
may rules talaga.
Mm, kasi siyempre 'di ba yung mga, ah, medyo walang alam sa walang alam sa background ng airsoft, ah, 'pag sinabing airsoft parang sasabihin parang mindset nila
Mm.
Laruan lang.
na laruan lang talaga, eh, 'no.
Oo.
So, ma ano medyo malalim rin yung ano talaga niya, yung background niya and, ah, as far as I know talagang kahit yung mga, ah, naglalaro ng totoong baril or yung tinatawag nga ang term is, ah, real steel, talagang naglalaro rin sila talaga ng, ah, airsoft.
Oo. Mm. Ay, iba. Oh, actually, isa, yung isang pro din na si Sir Clyde.
Oo. Mm.
Ah, si Sir Clyde Santos.
Nag-champion siya nitong nakaraan lang, galing siya dito.
Mm.
Naglaro siya ng real steel, konting practice lang, tas nag-champion kaagad siya dun. So, ibig sabihin, ano siya eh, halos pareho eh. Ang tawag nga nung iba dyan is ano, training.
Mm. Training para sa oo, kumbaga parang, <clears throat> ah, yun nga, yun yung to yung yun yung, ah, susunod kong gustong itanong.
Training tool para sa real steel din.
Ah, kung halimbawang nag-e-airsoft ka, make-carry out mo ba at, ah, mai-improve mo ba yung skill set mo pagdating sa totoong baril?
Oo, oo, oo. Ah, kasi may yun na eh. May nagpatunay na si Sir Clyde nga na dito kasi makukuha mo na yung sight alignment, yung tamang takbo sa mga stage, kung paano yung diskarte.
Mm. Mm. Mm.
Pagdating mo doon, konti na lang yung aaralin mo.
Ah, ah, actually, ang difference lang naman nila is yung recoil.
Recoil, oo.
Mm.
Doon ka lang mag-a-adapt. Pero same na same lang, pati sa lahat.
Sa trigger pull, sa trigger, trigger discipline, yun na rin siguro yun eh.
Mm.
Konting-konti na lang babaguhin mo.
Mm, lahat. Ultimo kahit sa gun safety yan, sa range rules, same na same sa lahat.
Oo.
One is to one.
Okey, so
Ang i-anticipate mo na lang doon is your, syempre, sa airsoft, mahina ang recoil.
Oo.
Mm.
Sabihin mo na lang na i-times ten mo yung recoil ng real steel when, when it comes to airsoft.
Mm. Okey.
So, malaki talaga yung ano niya 'no, ah, advantage niya. Malaki yung maiitulong niya dun sa mga gustong gumaling sa totoong baril.
Yes, sa pag-transition mo. Sa pag-transition mo sa real steel. Mm.
Oh, kung nagtotoong baril na, pwede siya mag-practice dito.
At the same Oo.
Ma yung mga sight alignment, sa draw, sa pag-reload.
Oo.
Mm. Lalo na yung draw. Yan, laking
Oo, yan.
Hmm.
tulong yung draw.
Pagdating mo sa real steel, medyo nakatipid ka na ng bala. Kasi kung sa real steel ka,
Alam mo na yung gagawin mo eh.
Mm.
dami mong uubusing bala eh.
Oo.
Magkano na ang bala dun.
Mm.
Oo. So in short ano siya 'no, ah, mai-improve mo yung skills mo at the same time hindi ka masyadong magagastusan.
Dito.
Gagastos siya.
Oo.
Ayan.
Mm.
Tapos yun pa, ah, hindi madya, mas, masakit sa kamay kasi nga hindi mo siya ganun kalakas.
Mm. Oo, hindi mapagod masyado 'no?
Oo.
Oo.
Ayun.
Sa pinaka ano nga, yun nga, yung budget.
Mm.
Medyo friendly siya.
Mm.
Mhm. So next question naman, ah may background kayo talaga sa pagbaril or talagang airsoft muna yung naging parang foundation niyo?
Ah,
Or bago bago kayo nag-airsoft talagang nagtotot
Ah, medyo pa med- medyo funny yung istorya niya kasi ang unang-unang story is yung dati ng mga bata pa, kabataan.
Mm.
Ah, nauso yung pellet gun.
Mm.
So yun, ah, kalaban mo yung kabilang barangay. So kabilang barangay.
Oo.
So doon nag-umpisa lahat yun.
Mm.
Then after a years, ah, nakita na namin yung, ah, so way back pa, twenty, ah, two thousand eight, two thousand ten, di ba?
oh, mga nine, ganun.
Ah, way back pa, mga ganun pa katagal, nakita na namin yung airsoft. So konti pa lang yung ano, ah, community niya.
Oo.
Pero ano, pero yung rifle, di ba? Saka war.
Ah, rifle, rifle pa siya.
Rifle.
Oo.
War siya, war.
Mm.
Ah, tsaka hindi pa uso ang ano nun, gas blowback na rifle. Ah, ano pa, A E G, battery operated
Oo. Electric.
Electric, oo.
pa. Yes. So yun, ah, after nun, ah, ayan, kami-kami rin. Ayan, ah, kasama yung ibang katropa dati na nagsimula mag-try nun, ah, until nung naghigpit na around siguro mga twenty twelve, twenty thirteen na.
Mm. Mm.
Ah, doon na rin kami nag-stop ng laro.
Mm.
O yun, nagka-issue na yung kailangan may permit, na pag nahuli ka, pa- i-consider daw sa totoong baril.
Nagka-issue na kasi nagkaroon na ng higpitan.
As totoong baril.
Ah.
Kaya na-stop yung laro-laro nun,
Mm.
Mm.
mga war games.
So yun, ah, years pass by, then naisipan ulit namin na why not ulit na mag-train.
Mm.
Oh, ito naman yung
Oo. So medyo
Ah, ito naman yung
action air.
matagal 'no yung
Tagal.
tagal.
gap?
Yes, ah, twenty thirteen yung last played.
Nung electric sa nung from electric days niyo to gas blowback days.
Gas blowback. Mm. Ang tagal, ah, ten years, make it eleven as of now.
Ang gap.
eleven years.
Hmm.
Ah, tsaka tumatanda tayo, di na tayo pwede tumambling ngayon.
<chuckles> Oo.
Dati pwede kang tumambling eh.
Baka mag oo.
Ah. So yun, ah, oo, so nakita namin to, tong practical shooting.
Bali buto na. <laughs>
Ah, yun nga, na-encourage din kami na Okay siya.
Oo.
Tsaka dito, kalaban mo sarili mo.
Kalaban mo kasi sarili mo, yes, tama.
Oo, tama.
Uh, so, ang kailangan mo lang talaga dito is improve ng improve yung sarili mo, pabilisin yung sarili mo, accuracy sa sarili mo.
Oh, ayan.
Uh, kalaban mo kasi dito, sarili mong time.
Mm. Mm.
Hmm.
Okay.
Yun yung magiging ano, goal mo.
Okay. So, ah, punta na tayo sa susunod na question na, ah, susunod nating question. Ah, magastos ba siya as a hobby? Ah, ano yung mga, yung mga yan, yung mga nag, ah, babalak mag-start nitong hobby na to, ah, baka pwede nyo silang bigyan ng idea kung magkano ba yung kakailanganin nilang, ah, ilabas na pera para makapag-start sila nitong hobby na to.
Mm.
Hindi, unahin natin paano siya gumagana, no?
Yan.
Ito siya. Bali sa totoong baril kasi, ang bala mo, yun yung, nandun na yung pulbura, nandun na yung kung paano siya puputok. Ito, kailangan mo ng gas. Itong gas, ito yung magbabato ng bala mo na ikakarga mo sa magazine mo. Tapos ang bala mo is pellet lang, di ba? So itong dalawa, pellet, na magkano to, Jay? three thousand rounds,
Pang, ang three thousand rounds is around two hundred fifty pesos.
two hundred fifty compared sa totoong baril na eighteen pesos na yata ang reload ngayon eh.
Na, ma yes, eighteen
Ang isa. Ah, reload pa yon.
O, isang piraso ah.
pesos na ang isang bala.
O, ito, three thousand rounds, two hundred
Ah.
two hundred fifty.
Okay. So isang ilang bala pa lang to kumpara sa totoo?
fifty. O,
Uh, let's say na kung sa tunay, mga thirty, fifty
Trentang bala
tapos,
piraso.
lang siya.
<laughs> Oo.
gas sa, sa three thousand rounds, mga ilang gas?
Uh, actually, matagal naman siya kung
Mga dalawa, dalawang ganito sa isang bag.
Hmm.
No?
hindi, lagpas mga tatlo, almost three gas.
Magkano yung ganito?
Three, tatlong gas. Ito,
Ayan is three hundred fifty
three
three fifty.
pesos.
hundred.
So, yun lang.
So, sa isang laro mo naman, hindi mo kayang ubusin to.
Oo, yung isang
Mm.
Siguro sa mga magda, kahit magdamag <laughs> magkakarga ng magazine mo, hindi mo siya mauubos.
set. Tapos, ang unit,
Tapos yung mismong unit.
check natin ha. Here, walang mag.
Hmm.
So, sa unit, ito, nabili ko, magkano ba nabili ko?
six thousand five hundred.
six five. Oh. So, unit, bili ka lang ng holster mo. Na ito, parang nasa one five, siguro makakabuo ka na. Sa Shopee, Shopee ka lang.
Uh, so, let's say na two thousand isang set.
two thousand, isang set.
Okay.
Meron, oo, yung sa tropa, no?
Yeah. So tatry din nating
Uh,
Isang set.
ilagay yung link na mga binibilan nila sir, ah, sa video natin yan para ma-check out nyo rin.
So, sa, sa starting mo, mga ten, siguro ten, nine or ten.
nine or ten, sure ball na yan.
Ayun, ten K.
Makakalaro ka na. Tapos yun,
Pero, syempre, huwag nyo nga kalimutan, wala
Mm.
yung iPro, iPro.
tayong iPro dyan. Yan ang number one.
Mm.
Tapos ano pa ba? Yun lang.
Protection.
Safety yung salamin.
iPro,
Eto, kukuha tayo.
holster, tapos siguro, yan, ito, iPro.
Ayan. Number one. Number one yan.
So, yung ganito, mura lang naman to mga yan, doon sa mga nagbabalak.
Yes, ah, meron naman sa Shopee niyan, yung one hundred plus one fifty and to up, up to five hundred.
Iba y- oh.
Sobrang mura. Sa hardware, may mabibili kayong ganito.
Mm.
Iba yung sa War Games ha. Kasi sa War Games, pwede kang tamaan ng direct, direkta.
Mm.
Ito, iniiwasan mo lang yung,
Rick.
Pagbalik ng bala,
yung
Ah.
ricochet.
pagbalik galing sa plate, pabalik sa'yo ha.
Mm.
Pero pag binaril mo ng diretso to, merong mga rated na ganito na pang direct fire.
Ah, pang direct fire talaga.
Dito, hindi, wala namang babaril sa'yo ng direkta dito eh.
Ah. Okay.
Kaya okay lang yung medyo hindi na katibay.
Mm. Hindi ganun kamahalan.
Okay. Ayun, so, ah, yun, nine thousand to ten thousand, ah, ma- may starting kit na kayo para starter
Kasi yun lang. May starting, ano ka na, starter kit.
Mm.
kit para makapag, ah, start nitong hobby na to.
Tapos, balagas na lang.
So marami siyang ano, mar- marami siyang mga benefits yun. Kagaya nga no nabanggit nila sir kanina. Ah, it can serve as your parang cardio nyo na rin, no. Siyempre tatakbo-takbo kayo diyan.
Mm.
Oh, squat squat.
Squat-squat ka dyan. <laughs>
At the same time, yun nga pinakamara- pinakamalaki niyang ah, parang disa- ah, parang advantage is yung ah, ga- mahasa yung skills nyo sa totoong baril.
Hmm.
Ayan. So yung mga safety,
Oh, safety.
Mm.
Oh, parehas na ng safety kasi eto sa airsoft, ah, ititreat mo na siya as totoong baril kasi tignan mo, hindi mo naman siya makikita kung laruan ba eh.
syempre, oo, oo, tuturuan kayo. Mm.
So, hindi mo alam kung ang nadampot mo, totoong baril na o hindi.
Mm.
So, itreat mo na lang siya na totoong baril.
Tsaka ano rin pala, ah, dagdag natin dun sa magiging exercise nyo dito is yung ah, mental ability nyo.
Lagi.
May increasement rin siya kasi ang mangyayari kasi iisipin mo kung paano mo tatamaan lahat yung targets mo na mas sa mas mabilis na oras.
Oh.
Kasi yung kalaban mo dito, ah, let's say na may kalaro ka, other person, iniisip na niyan kung ano yung next move niya.
Mm.
Oh.
Para siyang chess eh, actually.
Oo.
Ah, advanced na dapat yung iisipin mo kung paano mo tatamaan to. After niyan, anong gagawin ko?
Oo. Oo.
Saan ka tatakbo?
So, yung, oh, iniisip mo na rin siya. So, meron siyang increase sa paglaro ng utak mo. Kailangan mo siya talagang pag-isipan.
Mm.
May planning.
May planning, oo.
Lagi ka magpaplano kung paano yung mga moves mo.
Oo.
Moves mo.
So, hindi lang physical, pati mental
Oh, mentally.
Pati mental meron talaga.
na i-improve, no?
Yung iba nga sabi, mental game daw din to eh.
Yes. Mental game talaga siya. Actually, ang tawag nila talaga dito sa Airsoft Practical Shooting is mental game talaga. Kasi iisipin mo talaga kung paano ka mapapabilis at paano ka mapapadali.
Okay. Alright. So, last question. Ah, yung mga ah, fee pagka naglaro po dito, yung, yan, doon sa mga nag-i-interest na pumunta dito, at least alam agad nila beforehand kung magkano yung mga mga range fee, kung or yung iba pang mga ino-offer niyo mga services dito.
Mm-mm.
Kasi parang alam ko nag-o-offer din kayo ng mga coachings, di ba?
Ng pati rentings. Ah, actually, ang range fee is, the use of range lang is two hundred for four hours time of using the range.
Oh, bali ano lang yun, one to five.
one to five.
Yun yung pinaka ano kasi.
Yun yung pinaka-operating times, pin- pinaka-operating hours namin.
Oo.
Ah, Monday to Sunday yun.
Kung may,
Walang problema kahit anong araw kayo pumunta.
kung dumating kang late, wala, hanggang five lang talaga kasi wala kami ilaw.
Hanggang five lang talaga. Oo.
Hmm.
Top
Tsaka baka, ano eh, yung eto, city talaga to eh, maraming kapitbahay.
City, oo.
Ah, so makakaistorbo na sa
So, bahay dyan sa likod, bahay dito, bahay dun, bahay din dun.
Yes. Mm. Mm.
Okey.
So, ano lang tayo hanggang may araw lang
Okey. Eh, yung
Ah, doon
para hindi tayo mareklamo.
ano, pagka kunyari may gustong magpaturo, gano'n?
Ah, yung mga instructor fee, ah, kasama rin naman dun sa beginners package namin yun. So kung pupunta kayo dun sa page namin, sa three G Airsoft Range,
Meron, no, yung package.
Mhm.
um, may makikita niyo yung mga package deal namin dun, kasama na yung mga rent ng mga rigs, units, yan, ah, extra magazine, tsaka kung ano yung instructor.
Oo.
Actually, tinuturo lang naman namin dito is yung basic lang.
Okey. Ano po yung, ah, Facebook page para dun sa mga nanonood?
Oo.
Ah, it's three G Space Airsoft Range.
Okey, three G Airsoft Range 'yan. So, check out niyo na lang po sa Facebook. Ah, nandun na yung lahat ng ano 'no, mga in- info.
Nandun na po lahat. Pag nag-message po kayo dun, ah, automatic may magre-reply po sa inyo dun na kasama namin, na automatic ibibigay sa inyo kung ano yung itatanong nyo po na questions.
Okey, yun. So, dun sa mga nag, ah, i-interest, nagbabalak na mag-try out, ah, kahit wala pa po kayong gamit, no, pwede
Unit.
Oo.
sila mag-rent
Oh, yes, pwede, pwede po.
Sarili mo lang. Dalhin mo lang yung
dito, no. Ah, so, dalhin
Dala mo lang yung
sarili mo.
nyo lang yung sarili nyo dito.
sarili mo.
Ayan, message nyo lang po yung Facebook page nila Sir Brian at Sir J R sa three G Airsoft Range, no.
Mm. Yes.
Hmm.
Ah, para makapag-try out kayo. Para at least doon sa mga medyo, ah, hindi pa sigurado kung talagang mag, mag, oh,
Mm-mm. Oo, pwede nyo ma-experience.
Mag-i-invest, oo. Bago kayo mag-invest,
mag-i-invest at mag,
Oo.
try nyo muna.
mag, ah, ano bang tawag doon, mag ko-commit dito sa
Commit.
Magko-commit, oo.
ganitong hobby, matry nyo muna at, ah, ma, oh, ma-experience nyo at masabi, ma, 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 ah, sabi nyo sa sarili nyo, masagot nyo yung tanong nyo kung gusto nyo ba talaga tong hobby na to.
Experience, yung saya.
Oo, kung para sa inyo o hindi.
Yan. Kung para sa inyo or hindi.
Oo, para sa inyo hindi. Ah, wag, wag kayong mag-alala, hindi naman namin kayo iiwanan.
So, punta lang kayo dito.
Actually, gusto nyo talaga mag-train dito, hindi namin kayo iiwanan. Pwede nyo pa kami makalaro dito. At marami rin kayong makakalaro dito.
Oo.
May mga regulars na rin kami dito na nagpupunta, nag, nagre-ready for the another competition. So this Sunday, this coming Sunday, pupunta ulit sila din.
Oo, yung iba.
May mga scenarios na kami naka-ready, nakalatag para sa kanila kasi ah, magta-train na talaga sila for the competition talaga.
Mm. Okay. Alright, so that's all guys. Ah, sana may napulot kayong, ah, aral for today. And, ah, sana natulungan natin kayo na magkaroon ng bagong, ah, idea, ah, sa mga bagong mga trips. Yan. So, doon sa mga hindi pa nakaka-try mag-airsoft and, ah, sobrang interesado kayo, just, ah, P M three G Airsoft Range and, ah, kausapin niyo lang si Sir Brian at si, ah, Sir J R. So Sir Brian at J-, ah, Sir J R, salamat po sa oras nyo, ah, and salamat din yan sa pagpapalaro nyo sa amin dito ng, ah, anak ko.
Thank you, thank you.
Ah, nag-enjoy kami sobra. And, ah, yun, sa susunod, ah, tambay ulit tayo dito. Siguro try nating pumunta dito kapag ka marami mga naglalaro. Yan, para at least ma, ano nyo rin, makita nyo rin kung, ah, paano ba talaga yung, ah, ah, buhay as, ah, an airsoft hobbyist.
Mm.
Ayan. So, ayan.
Masaya, masaya, masaya dito, sobra.
Action Air, Action Air.
Mm.
Meron kasing dalawang klase ng airsoft eh.
Action Air.
Yung sa war, tsaka ito yung Action Air.
Mm. Action Air.
Okay. Alright. So, uh, from, uh, Sampaloc, it's, uh, Brian of Kid and Dad Motovlog. Yan. Thank you po, Sir Brian at, uh, Sir J R. Yan, sa susunod po. And that's all for today's video. See you in the next one. Peace. Bang, bang, bang. <laughs>
Isa pa, last na, last na.
Oh.
Di, di, dito pala tumatawa na siya eh.
<laughs> Walang laman yung magazine.
Sabi ko siya,